Hello everyone! So for today's video, since naghihintay tayo ng New Year sa Pilipinas, gusto ko lang ulit mag-share sa inyo or gusto ko magbigay ng tips na dapat meron tayo mga OFW. So ano nga ba yun? So gusto ko lang i-share sa inyo na dapat kumuha kayo guys ng insurance, whatever, life insurance or health insurance. So anyway, hindi ako insurance agent or nagtitinda ng insurance, okay? So based lang ulit ito sa <laughs> experience ko. Kasi gusto ko talaga na meron ako noon kasi hindi naman ako mayaman at saka may maliliit pa akong anak. So, hindi naman sa pinaghahandaan ko yung <laughs> kamatayan ko. So, syempre, pag may anak tayo, di ba, lagi yung iniisip natin is about sa future nila. So, hindi natin masasabi yung buhay kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. So, yung insurance kasi guys, siya yung magko-cover sa atin once na mawala tayo ng biglaan. Okay? So, for example, nawala tayo. So, meron silang masisimulan or may maiiwan sa kanila para magsimula ulit. Lalo na kung ikaw lang yung breadwinner. Okay, so sa mga nag-iisip na ang insurance is gastos, hindi po. Okay, para sa akin, hindi. Sinasabi ko sa inyo na ang life insurance ay hindi siya gastos lang. Okay? Magbe-benefit doon is yung mga beneficiary nyo or kung tumanda man kayo doon sa policy na, for example, 70 years old, magagamit nyo pa rin yung pera na hinuhulog nyo sa insurance. Basta maghanap kayo ng insurance company na legit, okay? So, habang bata pa kayo, kumuha na kayo ng insurance, whatever, life insurance or health insurance. So, alam nyo, kung ako lang maraming pera, siguro ikukuha ko lahat yung mga anak ko, yung asawa ko, <laughs> yun. Kasi talagang sobrang ganda ng meron ka nun, okay? So, yun. So, yun lang guys, kasi hahaba na yung video ko and siguro sa susunod na video, itatackle ko kung ano nga ba yung kagandahan talaga ng meron kang life insurance. So, yun lang guys. Bye! Happy New Year's nga pala sa lahat!